Hi guys! Ni ako karon sa baybay kay murag nindot kay ang panahon. Manguha kog kinhason guys kay nindot kay lutoon bitaw kanang presko kay nga kinhason. Lami kay sabaw guys, tamis. Unang karon, let's go manguha tag kinhason. Okay guys, naay daghang kinhason oh. Lugito na to kay parang makuha. Okay ni mga kipo-kipo. Kani mo'y maayo jud kay siya nga tulaon. Pwede ni siya dili ni siya sa tubig, dagat na lang. Kay dili man pud gamiton ang kuan ani tubig aw sabaw kay naamang mi sa baybay. Pwede na kuhiton na lang dayon ang sulod aning kinhason. Nindot jud kay ang panahon karon oh. Init, walay ulan. Unang nakadesisyon jud ko guys nga moari jud ko dagat para nga maka panguha aning mga labas kay nga kinhason jud. Daghan ani mga kipo-kipo man ni og kani siya oh, unsa ni ngalan ani siya? Taklapas. Oh, mga taklapas pud oh. Oh, stop sa kay. Hapit na mapuno akong sudlanan guys oh. Hapit na mapuno akong sudlanan. Kulang pa ni siya kay naa pa may daghan. Panguhaon na gud nato ni tanan. Mintras na nami dire sa baybay. Taklapas oh. Nindot kay nga kinhason no. Oh, lami ni siya kanon. Dayon manguha pud ta og tapos na oh, tapos na. Oh, daghan na tag kuha oh. Daghan diri ko dong. Lugit. Kani pud oh, naapoy kuan guys oh. Lugito na to ni. Ano na ka oh. Kani guys, nisulod sa bangag. Oh. Taklapas guys oh. Pilit sa bato. Ang kani ang mga kipo-kipo. Taklapas. Okay guys, atong hugasan atong kinhason para na ato na siyang lutoon. Ato na ning ikuan ko para mawala ang mga sagbot unsa ni bonbon ba ni siya. Mawala ang mga hugaw bitaw. Sakto na ni. Daghan kay atong kuha guys no. Ato na gyud siya ning isulod sa sulod. Ato nang lutoon. Daghan jud kay siya. Wa po ko ka-expect nga ani pud kadaghan na akong makuha bitaw. Maayo man pud ang tempo. Oh, magpakita ning kinhason.
Ang itak ang atong kinhason. Dayon atong sabwan og isa ka baso nga tubig. Karon kay wala man ta ka dala og asin, atong butangan og usa ka basong dagat. Dagat diha kay walay asin. Nata sa baybay. Okay, sakto na siya. Butangan lang na natong panakot. Wala lang yung panakutan. Bombay po, atong butangan Bombay. Kani lang yun atong panakot diri guys kay naman kita sa baybay. Lisod kaayo. Maadto pa ta mapalit pa tag panakot, layo man kayo. Ato po siyang bitsinan. Bitsinan gamay guys, para mulami. Okay. Oh, takloban. Murag hangin kay guys. Hangin kay bitaw kay naa sa baybay atong payungan. Guys, limpyo ba kani among dagat guys, no? Basin kay nga mubukaw nga akong gisabaw sa ako ang kuan bitaw. Sa ako ang kinhason. Limpyo gini among dagat dire kay layo kay ang baybay ani. Naagi mi sa lawod-lawod, walay gapuyo. Okay dire kay walay gapuyo. Walay mga balay ba. Shout out ay ko no ni Nash, ni Nasma nga siya mo'y pinakauna nga nihatag na kong star. Thank you kay sa imong paghatag na kong star. Okay guys, no, ato nang tan-awon kay murag nabukal na gid siya. Oh, bukal na gid siya oh, ato tilawan. Mm. Lami gyapon sabaw bisag naay tubig og dagat sa sagol. Sa ha, ato nang ilukutay kay ma makakaon. Tilawan daw nato. Luto na ba ni siya? Luto na gid siya guys, oh. Oh, luto na. Init kaayo eh. Hmm, lami.
Sabi yan. Okay guys, luto na. Ato na i-off atong kan. Kauno na nato ni. Ani atong kuhit guys. Kahoy nga gitilinsay kay naa man ta sa dagat. O karon akong kuhiton ang kinhason nga niyo ni siya pag kuhit. Na, okay kay guys, no. Thank you for watching. Like and subscribe.